Ating zebra ang ating una nakita. Andito tayo sa Manila Zoo, guys. Ayan, kitang-kita nyo naman, guys. Unang-unang pasok natin, no? Ayan ang bahay nila. Ang tawag sa kanya. Basahin nyo na lang, guys, ha. Malinaw. Ayan siya. Oh. Ayan. Ganun. Malungkot. Ayaw tumayo. <laughs> Ayan. Ito, ang laki. Oh, di ba? Ayaw, ayaw, sana bumuka yung ano niya, buntot niya. Ang laki, oh, guys. Haba ng ulo ng ostrich na yan. Ayan ha, guys. Tawag dyan. Ayan. Sa hindi nag-aaral dyan. Diyan, ayan, yung mga lions. Ayan na yung lions. Nagsama-sama na. Ayan guys, ha, ayun oh. Lungkot. Lungkot nung isa. Parehas silang malungkot pala. Oh. Yan yung bahay nila, guys.